Soundcheck muna, food taste later. Sa Lola Ote Restaurant ang naging ganap namin ni Ate Tess para saksihan ang mga bagong singers ng Lavorre Music Productions.
Hello, Ate Tess. Hello, everyone, and welcome to another episode ng LMSK TV.
LMSK TV!
At nandito tayo ngayon sa Lola Ote para saksihan mamaya first press conference ng Lavorre Music at matutunghayan natin ang mga newest at freshest face sa music industry natin ngayon.
Ote. Oh, ang ganda, medyo intriguing lang yung ano eh, yung title ng kanilang press con. Boses at Aral. So kaya mamaya ha, yung mga fresh talents na darating dito para malaman natin ano ba ang ibig sabihin ng boses at aral.
Boses at Aral. Boses at Aral.
'Di ba? Medyo intriguing eh. Ano kaya? May maaral kaya tayo?
I'm sure kasi according to sa isa nating kaibigan dyan, yung producer daw nito, nag-umpisa siya from scratch.
Oo, from scratch.
Oo.
I guess talagang yung boses at aral, hindi lang ganun lang yun. Marami talaga tayong matututunan dahil yung kanilang mga kanta is based dun sa kanilang naging buhay.
Yes.
'Di ba?
From their own personal experiences.
Personal experiences.
Ipinakilala ng composer at producer na si Benz Lavorre ang kanyang mga bagong talento na sina Carlo Legaspi, Archie Lopez, Yan Victoria at Daryll Tamayo. Kasama rin sina JP Morales, Jancy Tamares, Jove Evangelio at Lovern Apa sa isang press conference sa Lola Ote. Si John Sandoval ang stage director at si DJ Josa naman ang tumatayong host ng nasabing concert. Bakas sa mga mukha ng mga baguhang singers ang excitement dahil for the first time ay nabigyan sila ng pagkakataon ipamalas ang kanilang galing sa pagkanta sa pamamagitan ng isang malaking concert sa Music Museum sa susunod na Sabado, October 28.
Ang konsepto talaga ng Boses at Aral ay maging daan para marinig niyo po lahat ng mga komposisyon ko na patuloy na nagtutukoy sa iba't ibang uri o klase ng mga kwento na ng ating nakikita.
This song is called Sa Aking Paglipad by Benz Lavorre. Lahat ay kakayanin, kapiling ang ningning ng mga bituin. Pangarap ko'y tutuparin sa aking paglipad, ikaw ang aking mithiin.
Kung hindi na maipaglaban, kahinaan ba kung tanggapin na lang na ayaw mo na?
Nakapukaw din ng pansin ang malamig na boses ni Arch Lopez para sa station ID ng Lavora Music Productions.
Ang aral sa buhay, aking inaasam. Sa tuwing kayo'y nasa baba, huwag kang magdaramdam. O tanging Diyos lang ang makakapitan. Sa bawat bighati't dasal, siya lang ang may alam. Boses at aral ng buhay, may bagong umaga.
Payo naman ng grupo sa mga aspiring singers, huwag mawalan ng pag-asa at keep on dreaming.
For those who want to chase their dreams, don't stop believing in yourself. And of course, continue chasing your dreams, continue whatever it may take you. Time will come that you will achieve your dreams.
Huwag niyo pong hayaan yung mga troubles or challenges na mas stop po kayo and mag-focus lang po kayo sa goal niyo and be humble always.
Keep on dreaming. If you really love what you're doing, money will follow.
Malapit na malapit na po ang Boses at Aral sa darating na October 28 sa Music Museum. Maaari niyo pong pindutin ang www.ticketworld.com para makabili po ng ticket.
Boses at aral ng buhay, may bagong umaga. Boses at aral ng buhay, may bagong pag-asa.
Don't forget, like, share, and subscribe ang aming LMSK TV every Friday, 3 o'clock in the afternoon.
And please don't forget to push the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ng LMSK TV.
LMSK TV.
Ako nga pala si Tonet Tagle at ang aking kapatid pagdating sa lapangan at lakwatsahan
At ako naman, Tessie Squadro po, LMSK TV.
para sa TV ng nag-iisang Saksi Ngayon.
Saksi Ngayon!
Boses at aral ng buhay.